Magayon! Magayon! Naririnig mo ba ako? Ako ito, si Bagandi! Ang mapangahas na taong umiibig sa'yo! Magayon! Magayon! Sinasamo kita, Magayon! Sinasamo kita, magpakita ka sa akin! Magayon! Magayon! Nagmula pa ako sa malayong paglalakbay! At nais kong ikaw ang una kong masilayan! Magayon! Naririnig mo ba ako? Hindi ako titigil sa kakatawag sa'yo hanggat hindi kita nakikita! Hindi ako aalis dito, Magayon! Mahabag ka sa akin, Magayon! Maghihintay ako dito!
Anong kailangan mo sa akin?
Magayon, salamat. At dininig mo ang aking hiling.
Hindi ako natutuwa sa pag-iingay mo at pagsamo mo sa akin. Kaya sabihin mo, anong kailangan mo sa akin?
May nais akong ipagkaloob sa'yo, Magayon.
Ang putong ni Alunsina? Nagtagumpay ka? Nagawa mong makapaglakbay sa kanyang tahanan at nakuha mo to?
Yan ang nagagawa ng pag-ibig. Kahit sa isang karaniwang taong kagaya ko. Kahit anumang pagsubok, ay pilit kong kakayanin. Anumang layo ng lugar, ay gagawa ko ng paraan upang marating ito. Mapasaya lamang kita. Mahal kong diwata.
Tutupad ako sa usapan. Tinatanggap na kita bilang aking manunuyo.